Hello everyone! For today's vlog, dumayo dito yung kaibigan ko ng kain, dumayo ng tulog. Ang lakas maghilik, grabe! Tapos nagsasalita pa habang natutulog. Ngayon, panoorin natin kung ano ang reaksyon niya, kung magagalit ba siya o kung ano ang magiging reaksyon ng mukha niya kapag pinatakan ko ng kalamansi ang nakabuka niyang bibig. Everyone, please watch this. Come on, guys! <laughs> Ano lang? Hoy, kalamansi lang yan. <laughs> Kalamansi lang yan. <laughs> Hoy, maasim lang yan ha. Kalamansi lang yan. For today's vlog lang naman yan. So, halika na dito sa... <laughs> So, for today's vlog. Ayan po. So, wala naman yon. Kalamansi lang yon. For today's vlog lang naman yon.
Burahin mo, burahin mo, burahin mo.
For today's vlog lang naman yon.
Kahit na.
Masyado po ang hilik mo. Nakaka thirty-four hours na po kayo. Nakarating na po kayo ng Saudi. Nakarating na po kayo ng Abu Dhabi.
Burahin mo, ma, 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 ma,
Nakarating na po kayo ng Russia.
ma ano ka ng tao.
Masyado po kayo. Masyado po naman kayo. Ano po ba lasa?
Burahin mo, burahin mo, burahin mo.
Ha?
Burahin mo.
So, ano ba? <laughs> Matindi po. So, for today's vlog, thank you so much. May content na po tayo ngayon dahil nakasama ko po ngayon si Paring Sok. Paring Sok, kumusta po ba pagtulog natin?
Ako eh.
Ano po ba?